Yon, shout out mga Boss Geng, mahilig din ba kayo sa takoyaki? Kagaya ko? At kung oo ang iyong sagot, nako, samahan niyo ako dahil pupuntahan natin ang isa na rin sa masasabi kong legendary pagdating sa pagtitinda o pagbebenta o pagluluto ng masarap at mura at quality takoyaki. Kung saan to mga kabos gang, tara, food trip po to, food trip tayo! Geng Geng! At welcome to WEE Takoyaki, established twenty nineteen, Geng Geng! Yon, shout out mga kabos gang. Andito tayo ngayon sa may Canlalay dahil uh, titikman natin yung, uh, ito, ano to eh, uh, tanda ko to, pandemic, pandemic era pa to.
Mm-hmm.
Talagang ito yung nakipaglaban nung pandemic sa negosyo. At ngayon nga, kasama natin ang owner, sir, pakilala ko sir, ng owner ng WEE, WEE Takoyaki.
Ah, uh, ako si Awi Tigno, uh, yung owner nitong WEE Takoyaki.
Yun, kaya pala WEE, Awi pala si boss.
Uh,
Yun. Kaya unahin na natin sa mga talaga namang classic na takoyaki nyo na
yun, yung pinakamura namin, yung regular takoyaki, uh, twelve pieces na siya. Bali one hundred pesos lang.
wow, isang dosena.
So, oh, meron na siyang squid saka shrimp sa loob.
Grabe. Titikman natin to, titikman natin.
Okay.
Worth one hundred pesos, meron ka ng isang dosenang takoyaki na titikman natin kung baka mamaya.
Eh, hindi tinipid yan.
Tignan natin kung talagang ano, kung talagang legit na hindi tinipid. Mga boss, panalo yung lasa. Unang kagat, matitikman nyo na agad yung squid. Sarap, boss. Sa unang kagat, octopus agad ang ma malalasahan nyo.
Malalaki yung laman yan.
Panalo, jeep. Hindi siya tinipid mga kabos gang, ha. Tapos, hindi siya yung puro harina lang. Talagang, ano ba yun? Ano ba yung, meron ba kayo sikreto rito na, wala?
Wala. Ay, kitang-kita yan. Pagka bumili kayo dito sa amin, kitang-kita nyo kung paano niluluto.
Oo, galing.
Paano yung mga laman, kung gaano kalaki.
Ang sarap. Saka yung mga toppings niya, panalo.
Ah.
Crab cheese yon, isa sa mga bestseller din dito sa, sa may WEE Takoyaki. Tama ba ako?
Ayan naman, one twenty pesos ang dose peraso.
Tsaka mga boss, napansin ko, hindi siya yung puro hangin.
Yeah.
Talagang malalasahan mo agad yung takoyaki nila. Hmm. Ang sarap ng cheese, mga boss. Lasang-lasa agad yung cheese. Tsaka yung crab. Panalo yung lasa, mga boss. Gang, tsaka yung sauce nila. Ano ang sikreto mo sa sauce, boss? Ang sarap ah.
Original sa amin yung sauce.
Ha?
Kami mismo yung nagawa ng sauce.
Yun, homemade talagang may halong pagmamahal.
Ah.
Yun, next naman ah.
Meron syempre. Bacon and cheese overload. Ito, one hundred thirty.
Ito yung ano.
Bestseller namin to.
Oo, nakita ko, ito yung tinutort.
Oo.
Oo, tapos meron na siyang cheese sa ibabaw. For only one hundred thirty pesos.
thirty pesos. dose peraso na rin.
So, sa mga cheese lover dyan, no? Sakto sa inyo to. Yung isa sa mga napansin ko nga yung sauce nila, may ano eh, may kung ano sa sauce nila, ang sarap eh. Sakto-sakto yung ano, yung lasa, talagang tumama dun sa mga takoyaki nila. Hmm.
Bumagay yung pagka ano niya, yung pagka-pork, no? Sa ano, sa cheese talagang lasang-lasa mo yung parang smoky, ano pa nga eh. Smoky yung lasa, eh, no?
Ah,
Pero good. Highly recommended to mga ka-boss gang. Boss,
ito yung party tray. Meron rin kaming party tray. Bali, twenty-four pieces siya. Ito ay two hundred twenty pesos lang.
kung ano, ano naman flavor sa ano?
Ah, ito regular takoyaki to. So, ito yung squid saka dried shrimp.
Okay. Sabi, ayun, oh, sa mga yun, sa mga gustong mag-order or pag may mga kasiyahan kayo sa bahay or sa two hundred twenty pesos lang.
Ito, sakto to pang ano, handaan. two hundred twenty pesos.
At ito na mga ka-boss gang, yan. Meron silang dagdag sa kanilang menu. Akala ko dati puro takoyaki lang ang meron dito eh. Ngayon, nag-ano na sila, nag-upgrade na sila.
Ah, meron na another.
Yan, meron na rin silang WEE Nuggets. Ilang piraso to? one, two, three, four, five, six, seven, eight.
dose.
For only one hundred twenty pesos, meron ka ng WEE Nuggets. Yan.
Mhm.
Sarap, pwede nga siya iulam eh.
Mhm. Pwedeng papakin lang din.
Ah, uh, yung gyoza nila, fried, no? Pinried yung gyoza nyo.
Oo.
Pero meron din ba kayong gyoza?
Hindi, maglalabas na kami ng steam.
Ayun.
Siguro mga next week siguro.
Yun. May, tapos, ang sausawan nito.
Eh, kasama siyang sauce talaga. Chili oil, saka Japanese style na gyoza sauce.
Yun. Ah, nakakabusog siya mga kabos gang. Hmm. Tama si sir. Kumbaga, yung kanyang balat, eh, manipis lang. Mas, ano eh, mas lamang yung laman. No, sa loob.
Mm-hmm.
So? Yun, dito sa may WEE Takoyaki, meron din silang mga ino-offer na drinks.
Milk tea, yogurt fruit drink, saka ice gatas.
Yun. Busog, mabubusog ka rito sa laki, oh. Sarap, sakto lang yung tamis niya mga kabos gang. Yun, ano siya, masim-masim. Tapos meron siya mga nata sa loob, mga kabos gang. At ito na nga mga kabos gang, yung kanilang uh, isa rin sa mga bestseller, yung almond ice gatas. So yung lasa niya, lasang white chocolate. Lahat ng kanilang drinks, sobrang sasarap mga kabos gang. Baka, ano, yan sir, invite nyo yung mga kabinyanense natin na nanonood na mag-drop by dito, kumain at mag, ano, yun, mag-food trip sa inyong WEE Takoyaki.
Yun, punta po kayo dito sa WEE Takoyaki. Uh, located po kami sa along highway lang ng Canlalay. two forty National Highway, Canlalay, Biñan, Laguna. Sa may gilid lang ng entrance ng South.
South Spring. Anong oras naman po kayo nag, ano, nagbubukas?
Uh, open kami ng weekdays from two P M to eleven P M. And then weekends naman from three P M hanggang twelve midnight po.
Yun. Kaya naman mga boss gang, food trip po to, food trip tayo. Gang, gang.
Geng, geng.
Thank you po. Salamat sir. Thank you po. Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you.